Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, higit seventy-six million pesos na cash nadiskubre sa vault sa raid sa isang B P O sa Bataan. Bilang ng nasawi bunsod ng bagyong Nika, Ofel at Pepito, umakyat na sa labing dalawa. Tatlong daang persons deprived of liberty o P D Ls na sangkot sa iligal na droga inilipat sa Supermax facility sa Mindoro.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Limpak-limpak na salaping may katumbas ng higit seventy-six million pesos ang natuklasan ng otoridad na nakasilid sa ilang vault sa Central one sa Bagac, Bataan. Sa bisa ng search warrant at break open order mula sa korte, binuksan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G, Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at Anti-Money Laundering Council o A M L C ang labindalawang money vaults na naglalaman ng higit seventy-six point eight million pesos kasama ang ilan pang foreign currencies at dokumento. Paliwanag ni Attorney Don Chong, Legal Counsel ng Central one, ginagamit ang mga naturang cash sa operation at pagsisweldo ng kumpanya na may higit one thousand six hundred na empleyado. Ito na ang ikalawang beses na niraid ng mga otoridad ang Central one. Una ay noong October thirty-one matapos makatanggap ng intelligence report na nagsasabing nag-ooperate bilang POGO ang kumpanya. Umakyat na sa labing dalawa ang bilang ng iniulat na nasawi bunsod ng mga bagyong Nika ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ngayong araw. Ayon sa N D R R M C, as of eight A M, lima sa mga ito ang na-validate na habang pito ang kasalukuyan pang vine-verify. Apat na katao naman ang iniulat na nawawala habang labing-anim ang sugatan. Higit three point five milyong individual sa tatlumpu't apat na probinsya ang naapektuhan ng bagyo. four hundred twenty-nine thousand eight hundred fifty-two na individual naman ang na-displace. fifty-one thousand nine hundred twenty-one na kabahayan sa buong bansa ang winasak ng tatlong bagyo habang naapektuhan din ng five hundred forty-one na kalsada at one hundred twenty na tulay. Nagresulta naman sa two point zero three million pesos na pinsala sa infrastruktura at twenty-nine point six million pesos sa agrikultura ang tatlong magkakasunod na bagyo. Inilipat ang nasa tatlong daang persons deprived of liberty o P D Ls na may kasong kinalaman sa iligal na droga sa Supermax Facility sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental, Mindoro. Ito ay ayon na rin sa direktiba ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na i-relocate ang mga high-profile drug offenders mula New Bilibid Prison dahil talamak pa rin dito ang drug trade operations. Ayon sa Bureau of Corrections o Bucor, parte rin ito ng anti-illegal drug campaign ng Marcos administration na tinawag na Bloodless Drug Campaign. Dagdag pa ng Bucor na ang paglilipat ng mga P D Ls ay nakaplano na mula pa noong unang linggo ng Nobyembre at naantala lamang ito dahil sa magkakasunod na bagyo. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.